What's up guys? Good morning. Another day of our vlog. So ngayong araw guys, uh, pupunta tayo sa tindahan para uh, babalutin na natin yung mga ipang, ipamimigay natin ng mga regalo. So ang gagamitin natin ngayon guys, itong ating A D V one sixty, the Adventure Scooter. Tingnan guys, di ba? Angas. At uh, nag-mount na rin tayo dito guys ng Insta three sixty X four para sa mga ibang angles ng video.
Wow.
So yun guys, samahan nyo kami magbiyahe.
Two thousand years later.
Without further ado, let's ride! Painitan lang natin saglit ang ating A D V. So yun guys, uh, ito na naman tayo. Naghihintay tayo ng matagal kasi ang tagal kumilos ng ating misis. Pero wag na nating sitahin dahil baka mag-away pa. Hintayin na lang natin siya guys. Ito na rin siya. Ah, say hi! <laughs> Kita niyo yun? Yung gano'ng kataray. So guys, samahan nyo kami sa biyahe.
Dahil ilang helmet kailangan mo?
Ilang helmet? Isa lang. Tsaka yung helmet mo. Ay, may naiwan pala dyan. So guys, samahan nyo kami sa biyahe. Uh, and enjoy nyo na lang yung view and yung ride. Palak daw ako na yun ng ano, ng top box.
Lalagay ko. Oh, wait. Wait lang, wait.
Ikot lang natin. Ito tayo banda. Mainit.
So yun nga pala guys, para sa mga nagtatanong, ang gamit nating action camera ay Insta three sixty X four. Dahil maganda po yung video quality at yung stabilization niya. So yun guys. So yun guys, let's go. Enjoy the ride.
So yun guys, uh, nandito na tayo sa tindahan at uh, prepare na natin yung ating mga regalo. Ibabalot na rin natin, tapos uh, ihahanda na natin para sa susunod natin na vlog is uh, ipamimigay na lang natin siya sa mga bata dito sa sa atin, sa lugar natin. So guys, ito na siya guys. At uh, nandito na rin yung mga pambalot natin. So ito. Siguro mamaya habang inaayos namin yung mga regalo, yung mga damit. Ito nga pala guys yung mga damit. Pipili tayo dyan, then indicate na lang natin sa sa gift kung pang ilang age, para kapag nakakita tayo ng bata, ma-determine agad natin. So yun guys, ita-timelapse na lang natin yung pagbabalot at yung pagpe-prepare ng ating mga regalo. So yun guys. So yun guys, natapos din kami magbalot and mag-sort ng mga ibibigay nating mga regalo para sa mga bata. So yun guys, kung makikita nyo, may mga naka-indicate na dyan para hindi kami mahirapan kung pang boy o pang girl and yung age ng uh, mga regalo, kung pang uh, ilang taon. So sa ngayon guys, yan lang muna kasi ang service namin na gagamitin is yung ating A D B one sixty. So konti lang siguro yung kakasya dyan, pero gagawa namin ng paraan para madala namin lahat ito. Sa ngayon guys, ito yung first wave pa lang to ng ano namin, ng gift giving ngayong Pasko. So yun guys, salamat sa panonood. Then please like, share, and subscribe. Thank you guys. See you on my see you on our next video.